Ang content creator entrepreneur na si Jinky Cubillen Anderson, na kilala rin bilang Madam Kilay, ay pampublikong tinawag ang pansin ng kanyang kapatid na si Joy Cubillen para sa diumano'y pag-withdraw ng perang ipinagkatiwala sa kanya. Sa sunod-sunod na mga post sa social media, hiniling ni Jinky sa kanyang kapatid na ibalik ang kanyang pera na nagkakahalaga ng 2.5 million pesos. Ayon sa kanya, sinubukan niyang makipag-ugnayan sa kanyang kapatid na itinuturing niyang kanang kamay ng maraming beses, ngunit hindi siya pinapansin, kaya nagpasya siyang ipaalam sa publiko ang tungkol sa issue.
Ito eh, gusto ko lang iparating sa kapatid ko. Kasi binlock ako eh. <laughs> Ayaw kausapin ng kapatid ko.
Baka gusto mo ilabas ang pera ko, Joy Cubillen, kasi may mga pinapasahod akong tao. Gusto mo pa ata luluhod ako sa'yo. Di ka madala sa maayos na usap, nakablock pa ako, pwes ipapabasa natin to sa mga chismosa para makarating sa'yo. Anya, kapatid kong mukhang pera Joy Cubillen, instant milyonaryo ka. Lord please tulungan mo po ako. Dagdag pa niya, anya pati savings account ng anak niya ay kinuhanan din, walang magnanakaw na umaamin, tandaan mo yan. Meron akong mga ebidensya. Itanong mo kay kuya, magkasabwat kayo diba? Gusto mo ba, kunin ko pa CCTV ng ATM kung saan location winidraw ang 40K sa account ng anak ko? Kung matapang ka talaga, kakausapin mo ko, at ipapakita mo ang laman ng personal account mo. Paano ka magkakaroon ng milyon sa personal checking bank mo, eh parehas kayo mag-asawa walang trabaho? Aber. Also may gana ka pang manlalaki, sa akin, din galing yang pinansusustento mo sa kabet mo. Baka malaman ng asawa nun, ano kaya mangyari, dami pa naman ako resibo. Ikinuwento niya ang kanyang mga problema sa kanyang mga followers, at sinabing ang paglalagay ng kanyang bank account sa pangalan ng kanyang kapatid ay isang malaking pagkakamali. Sinabi niya na nagtrabaho siya ng husto upang kumita, na sa kalaunan ay kinuha ng kanyang kapatid na babae ng ganoong kadali. Sinabi ng content creator na ang kanyang kapatid na babae ang kumakatawan sa kanya sa Pilipinas dahil siya ay kasalukuyang naninirahan sa ibang bansa. Pinagkatiwalaan ko yung ate ko, ipinangalan ko sa kanya lahat ng ari-arian at bank account ko. Ang laking pagkakamali ko talaga, bakit ko ipinagkatiwala? Kasi kapatid ko eh, akala mo mapagkakatiwalaan mo kasi nga kapatid mo. Sa lahat ng pera ko sa kanya nakapangalan, then lumago yung business ko ngayon, syempre ang tao nasisira sa pera, inuunti-unti pala ako ng ate ko, hindi ko alam, pahayag niya. Samantala noong November 1, nagpost siya ng kanyang larawan na tila nasa grocery store at binati ang kanyang sarili ng isang maligayang kaarawan. Pagkatapos ay nagsulat siya ng isang misteryosong quote tungkol sa mga taong nagnanakaw sa iba, "Happy birthday to me. Ganun pa man salamat Lord sa panibagong taon at sa susunod pa. Sa mga magnanakaw, sinungaling, mapang-abuso at mapanglamang na tao, hintayin niyo ang balik sa inyo. Patulugin ka sana ng konsensya mo."